Idol, ayan o.
Sabi niya, sa pagtuturo sa akin sa
Saan? Ba't malungkot ka?
Idol, alam ko kung bakit malungkot.
Ano?
Tang na Pia Andres.
Broken hearted dyan ngayon.
Broken! <laughs> Broken ka na naman! Anak ng tete ka na naman, oh!
Uy!
Lagi ka na broken! Ah!
Uy, oh.
Ah! Ba't broken ka na naman lagi? Ano ng tete?
Malupitan daw.
Kala.
Ibig sabihin, break na kayo ni ano?
Ewan ko sa'yo,
Ni Lablab?
<laughs>
Bakit? Bakit pa ba nagkalayo? Di ko, di ko gustong mangyari to.
Idol, sabi ko sa kanya, akin na lang si Lablab. Eh, ayaw niya.
Hindi pa binigay eh, no?
Oo. Oh.
Ayan, tuloy ngayon, ayan.
Eh, ayan gano'n. Ayan, pinaiyak ka lang.
Ako iyak. Babae lang yan. Ba't ako iiyak?
Oh.
Iyak sa babae.
Idol. Kilala ko yan.
Ako iiyak?
Oh.
<laughs> Never.
Kilala, kilala ko yan, idol.
Oo.
Pagka na-broken yan, nagmumukmok yan. Oh, gano'n, no? Akala mo basang sisiw.
Never ako magmukmok. Ako magmumukmok sa babae. Babae lang yan, oy.
Naku!
Tigil-tigilan niyo akong dalawa. Huwag niyo akong pinag-ano.
Nine, matagal na tayong magkakilala, magkasama, magkaibigan. Alam ko na yung ano mo, kiliti mo.
Ay pa. Babae lang.
Oy!
Babae. Iyakan, babae. Pag ano ano.
Mm-hmm.
Ilusyon mo.
Six nine.
Mamaya, iyak idol yan, uy.
Alam mo. Ah.
Huwag mo iwanan yan, ha? Baka mamaya.
Oo, ako.
Ti...
O kaya nga, baka mag... Idol,
Oo, oo.
Oh, oh.
Doon kayo.
nag-break na kayo ni Lablab.
O tapos, anong pakialam mo doon?
Di ba, sabi ko sa'yo, akin na lang.
Patay ka.
Tapos napunta sa akin.
Kaya kami nagbe-break.
Dapat binigay mo na eh.
Kaya kami nagbe-break da ng babae dahil sa inyo eh. Dahil sa iyo eh. Sa mukha mo na yun eh.
Bakit na naman? Ano ba ang mukha ko? O, tinan mo nga, oh. Oh.
Pogi-pogi nga ni idol, eh.
Nagkataon lang kasi nagwapo ka sa akin. Kaya yung babae ko napupunta sa'yo.
Hindi.
Anong hindi?
Parang niloloko mo yata ako, ah. Parang...
Eh kung nagkataon na ganyan yung ilong ko sa'yo, siguro hindi ako bibrika nun.
Parang niloloko mo yata ako, brother.
Ah, hindi kita niloloko. Ano ba?
Eh, ba't nanggigilid luha mo? Ayan, oh.
Ako, hindi.
Oh. Ano ba, ah, ano, ano ba, lu...
Lumayas ka nga dito. Doon kayo, huwag niyo akong pinagluloko.
Ano ba, luhat, laway?
Doon kayo. Umalis kayo dito. Nag-ano ako, nag-iimot dito ng ano.
Nag-iimot. Ay, ay,
Ay, nag-iimot, nag-ano,
Uy!
affected. Ay,
nag-ano.
Uy, nadulas.
nadulas, idol, oh.
Nag-ano.
Tingnan mo, idol?
Nadulas. Ah.
Ma idol, mahal na mahal niya si Lablab.
Di, di, nag-ano ako dyan. Nag, nag,
Siyempre, eh, matagal na niyang
Kaya pagka binreak siya nila Glab, ni Lablab,
Ano, lab, ba't nakikitawagan ka?
pinaghahandaan yun eh.
ay, sobrang sakit!
Oo.
Paano na yung mga pangarap nyo?
Oh, paano yung pangarap nyo?
Ganun talaga lahat ng ano.
Di ba sabi mo kay Love Love, kasama, kasama mo siya sa pangarap mo?
Hmm. Kaya lang ano,
Pero, eh ngayon, natutupad na, di mo na siya kasama. <laughs>
lakas niyo mga asar.
Ano ba yan, Indong?
Okay lang yun. At least ano, masaya naman ako kahit ako na mag-isa.